Car wash muna tayo. Bawasan natin ng ano, ng dumi yung sasakyan. Papalit tayo. Kailangan kasi barya dito eh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
$5. Barya. Let's go.
Yun, tapos na. Ayan, $5. Pwede na uli. <laughs> $5. Ayan, nalinis naman sa $5. Kasama na yung ano, spot free rinse niya. Ayan, sundo na tayo kay ano, kay Lian. Sara na natin. Pagka binuksan mo, kailangan isara mo rin. Tignan nyo to. <laughs> Nag-frozen eh, no? Okay na sa $5. Matanggal man lang yung mga asin, yung mga ano ba to? Kung ano-ano. Ayan, no? Makahinga ng konti yung gulong. Di ba? At least na ano, nabawasan kahit papano. Yon. Grocery tayo. Kasi 20% off kami ngayon sa Superstore. December 19 to 22. Ayan. Dito kami ni Lani ngayon. At gagawa kami ng gift. Ano ba tawag doon, Mami? Gift basket? Ayan, gift basket para sa talentado employees. Wow! <laughs> Kami na pag-utusan na gumawa ng gift basket. Yung mga malalayo na empleyado ng talentado, eh, gift card yung ibibigay sa kanila. Yan. Kasi hindi sila makapunta dito. Dito gaganapin ang Christmas party sa Regina. Yan. Baka sa susunod, pwede na silang lumipad. Yan. Mami, bilihan mo sila, mami, sa baba. Ayan, oh. Lino, 5. Yan. Diba? No? Doon sa gilid nila. Wala namang pagkakaiba yan. Hindi, matutuyo din. Ito, 8. May ganun-ganun lang. Ha? Mas matibay? Mas may dating lang. Boot tray.
Extension. Naghanap ka ng extension, di ba, mami?
Sabi mo nasaan?
Hindi, pambahay na. Panloob.
Okay ba yun dito?
Parang nakakatakot, wag na. <laughs> Nag-isip eh, no? Okay ba to? <laughs> Nag-isip eh, no? Ay, yung 5 kasi marami tayong paglalagyan. Wow, marami, no? <laughs> Maraming. Napag-utusan tayo ng ano eh, management ng talentado. Tayo mag-grocery. <laughs> Nang ipamimigay. Yan. Nakakita kami ng mas maganda at mas mura <laughs> na lagayan. Ayan. Para at least, di ba, may uwi. Pagkatapos ng Christmas party, may dala kang regalo, di ba? Gift, ano? Gift pack.
Pare-parehas
Hindi, ano, ayan, Oreo. Kasi, ano eh, tignan nyo, oh. Meron kami nakita doon yun. Papakita namin mamaya. May nakita kami, eh, parang hindi masyadong maganda kung yun ang bibilhin namin.
Dalawa.
Kaya sabi namin na pag mitingan namin na gagawa na lang para mas maganda. Ito yung sana bibilhin namin, no. Ayan. Eh, puro chocolate tsaka ano, di ba? $35 yan, no. Ito rin, no. Yan. $35. Kaya sabi, napagmitingan na gagawa na lang.
Tanggalan mo na lang yung ano.
Magkano yan?
Yung chips sa Hoydad.
697. Ferrero. Ito rin malaki, oh, mami. 697 din yata yan. Ayan, oh. Oo. Yung malaki, oh.
300.
Pambalikbayan box, oh.
Hindi, ibang flavor.
Pwedeng pwede pambalikbayan to.
14.
Ah, 14. Ano yung 697?
Ito.
Ah, ito. Pameki, ah. Ayan, ang dami na. <laughs> Napupuno na ang aming pinamimili. Di ba? Oo. Daig pa ang Loblaw, ah. Loblaw, walang paganto. <laughs> Sa trabaho namin, walang pamigay. Ito na lahat ang napamili namin. Okay na. Pasok na sa budget. Babalutin na namin mamaya. Ginagawa mo Dave.
Group project po.
Yan. Gumagawa ng assignment si Dave. Oh, galing na. Galing na mag-edit ah. Ito na yung binuo mo? Na Lego? Yan, binuo niya lang to. Isang gabi lang no, Dave, no?
Hindi, two.
2 days?
Yeah.
Ah, 2 days niyang binuo pala.
I had to sleep, that's why.
Yun pa oh. Ah, ginagawa niyo ano? Ah, ganyan. Tapos, mapapalitan na ng table si Dave and keyboard kasi yun ang regalo niya sa Christmas.
This is my friend's.
Ayan.
Friends.
Ito ginawa mo.
This is my friends. I have a group project with them. I'm doing the Canva presentation.
Ah, ay, ikaw ang gagawa ng presentation.
Yeah.
Ba?
Yeah.
Galing ah. Grade ano ka na, Dave?
Grade 6.
Grade 6. Yan, ganyan na yung pinag-aaralan ng grade 6. Ng grade 6 pa ako, ano ba? <laughs> Nakalimutan ko na. Ayan. Huwag na natin guluhin si Dave. Yan. Oh, galingan mo, Dave, ah. Yan. Nanonood ako ng Carry On habang si Lani ay gumagawa ng yan nga, yung pinamili namin kanina. Ito na yung pinamili natin. At babalutin na. Oh, parang ano ah, showcase ah. <laughs> Grocery showcase. Ayan.
I want to eat some.
Nasa $37. Mga $40 kasama na yung mga pambalot lahat. $40 each ang presyo niyan. May 20% kasi ko. No? Kung walang 20%. Oh, tama. Nasa 40. Oo, nasa 40 yan. Ayan. Okay na rin, no? Kaysa yung pinakita ko kanina $35, di ba? At least to, medyo maganda. Ayan, bubuuin na ni Lani. Siya nang mag-iisip dyan. Habang merong naghuhugas ng pinggan dito. Lian, say hello.
Hi.
<laughs> Hi. May pinaglalaro. Oh, archery? Hawakan mo lang, ganyan lang. Oh, surfing. Surf. S. U.
Ilan? <laughs> Can I eat? Kakailang namin ng hapunan, can I eat? Ayan.
Ito lang yung pagpipiliin mo.
Oh, yung Ferrero. Ayan, gawin mo na, mami. Sample. Ayan, bubuuin na. <laughs> May napahalo. May panigang pa, di ba? Pinoy na Pinoy eh. Ayan, paano natin ngayon bubuuin to?
Kanya-kanyang bitbit sa soft drinks.
Ito na pala, nabuo mo na pala eh.
Ayun nga, trinay ko.
May finished product na pala eh, oh. Oh, ito na yun, oh. Finished product.
Yung ano, iba, tsaka ano. Ay, nasa na yung ano.
Yan ang ano niya, oh. Laman niya. Ng $40. May Tim Hortons pa to, ah. Pasensya na kayo sa maingay na naghuhugas ng pinggan, ah. Lagay mo dito. Kailangan ano, yung Tim Hortons. Oh, di ba? Ayan. Paano yung chichirya? Sa ibabaw. Yan.
Kaya lang, hindi ko alam kung kakasya. Yung pambalot ni Ate Shura.
Yan. Yung pambalot. Lagyan mo na lang ganito, panigang. Dito. <laughs> Panigang. Eh, nandiyan yung panigang, oh. <laughs>
Yung iba. Yung iba pa.
Ah, may iba pa pala.
Ay, masira ako ng ano.
Hindi, may pangsalo lang naman, mami. Saan to?
Ganun.
Oh, siksik liglig.
Ayun, parang
Oh, yan ah. $40.
yung isang ano, soft drinks.
Ay, may soft drinks.
Ay, yung ano pa, pansit, pansit.
May pansit pa pala. May pansit pa.
Hindi, sa ibabaw na yan, titingnan natin.
Oh, may pansit pa. Pansit canton. Tapos may soft drinks pa yan. Yung Mang Tomas nandyan, ah.
Oo. Ayan.
Teka lang. Oh, may soft drinks pa to eh. Ibabaw mo na lang, mami, yung ano. Mahirap din pala ah.
Thank you. Ano lang.
Ay, ano na pala, mami, may pambalot na.
Kaya nga, nakaganito nga yan. Tapos saka makailaw.
Oo nga pala, nakaganyan na.
Kaya kahit maliit lang na ano.
Oo. Oh, ang ingay naman nung naghuhugas ng plato. Talagang ano. Ayan, lagay mo na pala isa-isa.
Yung soft drinks, kanyang bitbit na lang.
Hindi, lagay mo na rin yung soft drinks dyan, mami.
Hindi ko yung bumibili.
Hindi yan. Plato to eh. Plato.
Pwede pa nila gamitin to, lagayan ng prutas nila, di ba? Di ba? Ano na pala siya to? Kala ko, mami, yung gagawin mo pala siyang ano, gawa na pala. Sa ano to, Dollarama. Itong ganito. Galing, no? Oh, $40 yan, ah.
4 pounds. Yung chichirya dad.
Di ba?
Ay, ito pa pala.
Chichirya.
Wait lang.
Oh, grabe, ang dami, di ba? Kaysa doon sa ano, no? Doon sa $35 na nakita natin.
Siyempre sila naggawa.
O, kung sino po magpapagawa, alam nyo na po, pwede namin kayong igawa. <laughs> Bago naming negosyo. <laughs> Ano na lang, $50. Siyempre kami mag-grocery. Tapos magbabalot, di ba? Nag-uumapaw pala. Nakakatawa naman. Salamat, Talentado CA. Yan. Talentado Creative Agency. Yan. Shout out sa Talentado Creative Agency. Yan. Oh, di ba? <laughs> Nag-uumapaw. <laughs> Nakakatuwa.
Ito may space pa din.
Medyo ano lang, medyo magulo.
Ito na. Hindi pa.
Di lang, pabot ang pansit canton. Ang galing ng Dylan, alam ang pansit canton. Naasar pa eh. Ginanon lang eh.
Oo, wala na sa
Hindi eh. May panali na binili si ano.
Kaya nga pala.
Yung panigang, nalagay mo na? Yan na yun.
Wala na mga alam.
Anim yan eh. Ay, nandyan na yan.
Oo, dito na sa.
Lagay sana nilagay mo dito. Para makita. <laughs> Walang karne. Sama na ng tingin doon sa Ferrero Rocher ni Dylan eh. I will give you one. Yung share namin. Yan.
Meron yatang iba, Dylan. Teka lang. Meron dito yung chocolate.
It's right there.
No, no. Dito. Oh. Dylan,
It's on the
Eh? One lang ah. Naka-upload na po mga kaibigan. O, isa. O, kay ate. Kay kuya. Bigyan mo sila tag-isa. Go. Bigyan mo kami. Ito na po yung share namin. <laughs> Nabawasan na kaagad. Bigyan mo kay ate, kay kuya. Tag-isa sila. Oh, may ribbon pa. Sarap. Mahal to sa Pilipinas eh, no? Magkano na tong gantong Ferrero? Mahal to sa Pilipinas eh. Ferrero Rocher. Ito yung mga binibigay pag nanliligaw ka, di ba? Oh, yun, no? Parang naalala ko yung ano, sa Pilipinas, no? Dati may mga ganito kami natatanggap eh. Pero ako ngayon, wala akong natatanggap. Kayong ganyan, wala rin kayo? Wala rin sila Lani.
Kahit na dati bukas ako, kahit isang piraso.
<laughs> Hindi kasi masyadong ano dito sa Canada yung ganyan, yung mga ano. Meron na, meron mga ibang company, pero hindi katulad sa Pilipinas na sobra talaga na, di ba lahat kahit maliit na negosyo, nagbibigay, gano'n. Dito ano, pili lang, pili. Ah, $40. Hindi na masama, mami, no? Hindi na masama, oh. Laki pa.
Eat this too.
Mga sopas. Talaga marami.
Oh, marami talaga.
May pang spaghetti ka, may pang sopas ka, may pang
Oh, may ano ka pa, di ba? May pang merienda ka pa, midnight snack.
yung mo sa chicken mo, sa sopas mo.
May Mang Tomas ka pa. <laughs> Matindi, may Mang Tomas eh. So, oh, di ba? Halagang $40.
Eh, di ba?
Pagka may tax to, kasi no tax ngayon, mga 45. Feeling ko lang.
Okay, shit.
Oh, ayan na siya. Oh. Lagyan mo lang ng ribbon. Oh, di ba? Ayos.
Paano ito bubuhatin?
Ang bigat na. <laughs> Bahala na silang buhatin nila. <laughs> Oh, ayan na po ang pamigay ng Talentado CA sa kanyang mga dadalo sa Christmas party. Ayan. Ang package. <laughs> Lupit, di ba? Yun. Tapos, gagawin na lang namin mamaya yung iba.
Ano pa?
Ayan. Ayun na. Lalagay na sa may... Yan, dyan na ilalagay. Makakagawa kami ng 6. Yun nga, yung ibang empleyado ng Talentado CAA ay gift card na lang kasi nga hindi sila makaka-attend dito sa Christmas party. At yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Abangan nyo na lang yung ano, Christmas party. <laughs> Wala lang, Christmas party lang dito sa bahay. Ayan, kaya yun.
Si Ate Sheila talagang anim lang talaga na bag.
Ano? Anim na bag talaga sakto. Cost cutting kasi ang talentado. <laughs> Hindi nyo kalimutan, ito ah, Talentado CA. Talentado.ca. Search nyo lang sa ano, sa website. Yun, ang website ng Talentado. Ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. At yun. Bye.